Guom ta baga naman sa ano.
Oo.
Sa tubi.
Napakalaking puno po ito ng akasya, mga kapobre, itong bumagsak na ito. Ay, kalaki-laki palang puno ito. Grabe. Parang drum kalaki, sobra pa. Ay, grabe. Bubahol ta nga mayad. Wasak po yung ano, yung bahay. Ito yung bahay.
Tunga gid imaw, umano.
Napakalaking puno bumagsak, mga kapobre, at nabagsakan itong isang bahay at namatay yung 63 years old na tatay dito. Ayan po, ganyan kalaki po ang...
Sa mga dahon, no? Yung mga kuwan, saligan mo.
Paano natabo, Nay? Siin ikaw kabii?
Pero may ano man tayo, may iya mat ang kuwan.
Ito yung bahay nila. Oy.
Galing sa yan, oh. Ano, no? Kara kami gatueog. Kara among katre, ho. Hay may kisame rong plywood hay nagpamakaron, hinarangan, ho. Ti imaw bumangon siguro mamatot kana ti imaw kato, ho.
Ah, dyan gid ta imaw?
Oo.
Ginkutkutan.
Ginkutkutan na ti imaw.
O, basi magbagsak pa ron, Nay.
Oo.
Hindi, Nay, mag-adto na, Nay.
Steady ko na man.
Bali, natampukan gid ta imaw it puno gid galing mabahol.
Parang palaka.
Anong katunga ro yun?
Palaka siya, sir.
Katunga.
Ha?
Parang palaka yung position niya.
Kagabi?
Kagabi, oo, mga Oo.
kaninang madaling araw?
Ayan pa yung mga gamit nila, oh.
Bali, dito ka sa katre, sana kayo dalawa natutulog.
Oo.
Tapos siya pumunta doon sa bahagi na yon ng bahay.
Oo.
Bali, ano yun? Parang Sala.
among sala. Oo.
Sa sala siya natulog.
Wa, pagkabatya na siya nagagiit hay nanaog man sa katre.
Oo.
Ag umadto rito, galing pagbalik na ko naman tumugpa o pero akasya.
ro Akasya.
Ay, iyo, ti imaw nag-ano, nagharap.
Oo, biglaan lang gid anay.
Oo.
Kagawad ikaw, no? Di bala?
Kapitan.
Ay, barangay kapitan.
Kapitan, sir.
<laughs> Vilma.
Mag-cousin kami, first cousin.
Opo, opo.
First cousin nanda Regalado si tatay na.
Opo, Opo, si Kapitan pala ito. Kapitan Vilma, di ba, no?
Vilma
Vilma Regalado. Oy, Kap. Opo. Paano nangyari ito, Kap?
Mga between 1:30 o 1:27, tumawag yung pamangkin ko, sir, na kailangan raw nila ng disaster.
Oo.
Kasi yung sabi lang, mayroon raw nasanga na ano sa bahay. Tapos sabi, tumawag ako sa disaster. Sabi, tinanong ako kung may taong dapat i-rescue. Sabi ko, wala pa akong linaw. Tapos sabi ko, mag-return call na lang ako. Tapos tumawag yung pamangkin ko na naipit daw si uncle ng Jones. Tapos at that time, tumawag rin yung disaster. Sabi ko, kailangan talaga kasi may taong naipit. And then, pagdating ko dito, nandito na rin yung disaster. Tapos kasi malaki talaga yung puno. Hindi nga ako dito.
Opo, grabe.
Kasi mahirap pumasok ng gabi.
Oho, oho.
Hindi nga ako nakakita talaga kung ano yung ano niya. And then kasi, siyempre sagabal ka rin sa nagre-rescue.
Oo.
And then, tinawagan din ng Numancia Disaster yung Bureau of Fire ng Numancia. Tapos, nakita nila, yung Bureau of Fire of Numancia, tumawag rin sa Bureau of Fire ng Kalibo. Hindi pa rin kaya. Sabi ko, tawag tayo sa provincial disaster. At lahat sila naman ay pumunta at ginawa nila talaga yung paraan, parang paano makuha.
So, Oho.
Kinukaya nila. Mga 3 hours siguro,
Bay, grabe, no? So, kung ala 1, mga alas 3 na.
Mga 1:27 kasi tumawag, mga 1:30 tumawag eh, sa akin na
ganun. So, tama na mga alas 4 ng hapon na, ng gabi.
dito rin, Tumawag kami sa AKELCO, parang maputol yung line kasi may live wire.
Oho, oho.
Pumunta yung AKELCO, saka dito rin ang Numancia Police. Dalawang ambulansya ng Numancia, yung isa siya yung parang roving, nagkukuha ng mga gamit, kung ano yung kailangan, saka ano. Tapos dito na, sumilip lang ako, nakita ko siya parang position niya, parang palaka. Pero mas may nauna pa dito, sir, na nakakita talaga yung at that time na bumagsak na wala pa bang rescuer na ano.
So, tama, mga alas 4 ng madaling araw nadala sa ospital.
Oo, kasi mga 7:20 na siya. Tatlong ospital, sir, eh.
Oho,
una pinuntahan, provincial. Wala raw, sabi sa na pamangkin ko rin, na pamangkin ni Nong Jun, hindi raw inano doon sa provincial. Pumunta rin sila, hindi ko alam, baka punuan kung walang vacant na ICU.
Oho, oho.
Sila kasi magkasama. Tapos pumunta rin sila sa ano, pangalawa, yung Mission. Hindi rin. Pumunta rin sila ng Saint Gab. Wala rin. Yung kahuli-hulihan doon sila sa ano, Sa Panay.
Panay.
Na ano, at the 7:20 kasi Ano na talaga eh, mahirap na yung ano.
Mana maka-survive.
Yung ano.
Namatay gid talaga siya.
Tapos pinalagyan pa nila yata ng tubo parang Makahinga.
Makahinga.
Tulong para makahinga. Yun yung ano. Kasi yung asawa niya, saka yung pamangkin, saka mo nagmo-monitor lang kami, nag-ano pa sila ng dugo. Naghanap pa rin ng dugo. Sabi ko, oy, sabi ko yung dugo, sige, wag ka mag-ano, sabihin mo lang kasi last week lang kami, sir, nag-bloodletting sa Tabangka.
Sa Tabangka, oo.
Oo.
Opo. So, dalawa lang sila dito mag-asawa?
Oo, wala silang anak, sir.
Yung puno na yan, mga ilang taon na daw yan, Kap, madya, mas matanda pa raw sa kanya.
Mga 100 eh. Yata, ewan ko lang, sir.
100 years.
Hindi ako sure.
Oo.
Hindi ako sure.
Kayo, Nanay, nung nandito na kayo.
Malaki na yung kuwan namin.
Mapuno. Oo. So ngayon, 60, ano na kayo, no?
2000.
Ano yung edad niyo? Ano na?
Ano edad nimo karon?
63 sinong June.
66 ako.
66. So 66 ka, mabahoe ta pagsaylo ninyo iya ra. So tama ro hambae it mga tawo kaina, 100 years daw.
mga Ano to, sa side ng asawa niya, minana itong lupa.
Oho, oho.
Ano.
So mga 100 years na, Centenarian na yung ano.
ewan lang. Hindi kami sure kung ano.
Oh.
Kasi ako, ano na eh, mga kahoy na to.
Maliliit
pa kami. Oo. Maliliit pa kayo pa.
Nagbentahan siguro ay binenta kay Mayor.
Dati yung kwento kasi nito, sir, at that time, binenta to kay ex-mayor Ernesto Templonuevo yung puno. Kasi yung may-ari ng lupa iba, hindi sa Templonuevo, hindi sa kanila. At mayroon namang kwento-kwento, alam mo naman na mga bagay na kwento-kwento, kaya hindi ginalaw yung puno.
Dahil may...
Mayroon raw na mga
Yun ho yung mga pinaniniwalaan natin,
oo. Na hindi natin na makikita o ano. Tapos nung ano raw yun, nabagsakan yun sa kabilang bahay, nabagsakan din ng sanga. Kaso lang, hindi naman na, okay naman yun. Na ano.
Baw, grabe, no?
Ang akala nga nila nung una, sir, yung di ba, lumakas ng kidlat kagabi. Akala niya natamaan.
Ng kidlat.
Oo, kasi maaga pa yung mga something 9 nung kidlat.
Oo.
Sabi ko, kung natamaan ng kidlat, dapat mayroong sunog.
Sunog, Oo, oo.
itim siya. Kaso nang
Parang nabuwal ta siya eh.
Oo, nabuwal
dahil sa pag-ulan siguro, lumambot ang ano, medyo sa ilalim na bahagi.
Mahirap, kahirapan talaga yung pag-rescue.
Ang pahirap talaga, oo.
Kasi madilim pa dito.
Oo.
Madilim pa, saka ano, Doon lang kami dumaan, sir.
Kinamang-kamang
May mga tumawag sa akin sa Facebook, pero ano na pala eh.
Dito lang sa terrace. Mabuti kamo't yung ibang ano, bumagsak doon sa kabilang bahay.
Oo, oo.
Siguro kung hindi nakabagsak, bagsakan talaga sila lahat. Kasi siya pa nakasama.
Hindi, baka babagsak pa ito.
Oo. Mayroon kasi doon ta, sir, na yung ng
bahay. Oo, bahay kasi baka ano, atras lang muna Opo, kaya nga.
tayo. Bubong. Dito pwede siguro makaano.
Delikado.
Ito, sir, oh.
Baka delikado na dyan ka.
Dito kami kagabi lang dumaan.
Binuag lang.
Ah, dito.
Dito lang kami kagabi dumaan, sir.
Ito yung CR nila.
Dito lang, oo.
Hindi na to kara ka po.
Dumaan.
Bay, grabe, ito kalaki na.
Dali man lang.
Ayan o, ayan o, nabagsakan. Ayan o. Dito lang kami kagabi dumaan. Dito siya dinaan.
Oo.
Tapos hinukayan talaga para makuha siya.
Oh, laki ng puno na ito.
Kara ako gaeubog banda. Kahit may plywood na nakaharang.
Hinanap ko nga siya, baka kung saan na kasi madilim.
Oho, oho.
Ani, kara ako
Eh, balik tayo. Baka bumagsak pa 'to. Aray ko.
Para makadaan sila dito, sinira 'to.
Kasi kalaki-laking puno ito, mga kapobre, itong
Estimated lang yata, hindi namin sure kasi kung ilang taon na.
Oh, kita man ninyo, mga kapobs, grabe. Sobra pa sa drum kalaki. Yung parang imburnal, oh, na size. Yan po. Yung pinakang ugat niya, oh. Ah, parang nabuwal talaga siya. <clears throat> Ang laki, mga kapobs. Hindi lang pala parang imburnal, mas malaki pa ang puno niya, oh. So, kuwan talaga, years na talaga 'to. So, naniniwala tayo, mga sobra siguro 100 years. Kay kung sabi ng mga tao dito eh, kung sa edad ni nanay na 66, eh, nandito na sila, malaki na itong puno na ito raw.
Hindi nagauman na nga buwag, no? Kami na matibay, ah.
Gani.